Long weekend nga ngayon mga mare at heto nagluto ako ng isang masarap na ulam. At dahil wala naman kaming lakad ngayon, heto maaga pa lang ay nagluto na ako ng aming pananghalian. Maglilinis kasi kami ni Daddy Ton ngayon sa bahay kaya naman kailangan meron kaming masarap na ulam para maraming energy. Meron ako ditong half kilo ng menudo cut na karne ng baboy tapos imamarinate natin siya sa toyo at saka sa oyster sauce. Mas masarap nga din daw ito kapag merong Worcestershire sauce kaya heto mga mare kinuha ko na yung binili namin sa Max's. Nabubulol kasi ako dito kapag pinopronounce ko Worcestershire. <laughs> So ayun, naglagay na din pala ako ng pamintang durog, paprika at saka bawang. Kung meron kayong garlic powder, pwede din. Tapos i-marinate lang natin ito ng mga 1 to 2 hours. After ko ma-marinate to, eh, magsasalang muna ako ng bawang. Bali ito toasted garlic lang natin. So much better kung meron na kayong mga naka-ready dyan dahil heto sa akin mga mare at natusta. Yan ang hirap kapag meron kang chismis na binabasa online, eh talagang matutusta ang inyong iniluluto. After nung bawang, heto at inilagay ko na din yung ating minarinate na karne ng baboy. So heto, kailangan i-reduce lang natin yung water at kailangan medyo mamantika-mantika na siya. So mga pinakuluan ko lang to ng mga 30 minutes. After 30 minutes, nilagay ko na yung mushroom. Itong buo yung nilagay ko, pero kung slices ang bet nyo ay pwede din. At ang magpapasarap nga dito sa ating niluluto ay maglalagay tayo ng butter. Ayan na, huwag niyong tawagin ito na adobo dahil yung adobo walang mushroom at ang adobo ay walang butter. Wala ding Worcestershire sauce ang adobo mga mare at itong ang ating niluluto ay pork salpicao. Yes, pork pork muna tayo dahil ang beef ay maharlika. Nung natunaw na yung butter, eh medyo luto na to kaya naglagay na ako ng ating toasted garlic at saka konting spring onion para maganda ang kulay. Etong ating pork salpicao, wala siyang sarsa. Medyo mamantika lang siya pero grabe, apakasarap nito. Anyways, ilalagay ko na lang sa comment section yung full ingredients na ginamit ko dito para ngayong long weekend ay maluto nyo na. Again, hindi ito adobo mga mare, pork salpicao na napakasarap sa mainit na kanin. Sure na sure ako na mapapadami ang kain mo kapag ganitong luto ng ulam ang ginawa mo. Ayun, pagkatapos namin kumain, eh naisipan kong mag-mince ng garlic dahil naubos nga dito sa niluto ko. So, heto yung aking dalawa na ginagamit ngayon. Ito nga yung portable na mini food chopper. Tapos, meron na din tayong manual. So, ayan mga mare, binibigyan ko kayo ng option. Itong manual, mas mura siya. Yun nga lang, medyo nakakangalay pero okay na okay din. Hindi nga ako nakakabili ng mga bawang na hubad kaya ito, minamano-mano ko talaga yung pagbabalat dito. Kapag ganito pa naman, eh sobrang madikit yung amoy ng bawang sa daliri at sa kamay. At ang ginagamit ko nga mga mare na pangtanggal ng amoy, eh mantika. I-rub nyo lang yung mantika sa kamay ninyo tapos banlawan ninyo at maghugas na kayo gamit ang sabon. At ayun, wala na ang amoy ng bawang sa daliri ninyo. So heto nga palang ginamit ko yung manual na food chopper mga mare. Okay naman siya gamitin, iikot-ikot mo lang tapos pino din naman yung pagkakachop dito sa ating bawang. Nilipat ko lang ito sa jar, nilagyan ng mantika at pwede nang i-store sa ating ref. Hindi naman siya nangangamoy basta airtight ang gagamitin nyo na lalagyanan. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!